Welcome to News five Everywhere.
Bangon na sa happy morning.
Bukod sa sinasabing maling diskarte sa paglanding, lasing din daw ang piloto ng sumadsad na eroplano ng Cebu Pacific. At ang masaklap pa, iniwan daw niya ang mga pasahero nang nagkakagulo na ang mga ito. Buti na lamang daw may isang nagmalasakit na sumaklolo sa kanila. Kilalanin natin siya sa report ni Mon Gualvez.
Kung susundan ng protokol, ang piloto ang pinakahuling bababa sa eroplano sa panahon ng peligro. Pero sa kwento ng ilang pasahero ng sumadsad na eroplano ng Cebu Pacific sa Davao, kabaligtaran na nangyari sa kanila. Nauna pa raw kasing umalis ang piloto ng Flight five J nine seven one na si Captain Antonio Ruel Oropesa at ang first officer na si Edwin Perello. Mabuti na lamang daw at may nagkusa na manguna sa gitna ng kaguluhan. Siya si Naval Officer Marlon Bo o Captain Bok. Nagtapos siya sa Philippine Merchant Maritime Academy, kaya naman may ideya raw ito sa mga dapat gawin sa ganitong sitwasyon.
For what I know, as an as an officer sa isang aircraft, it, I think it is more safety na be- before you go down, you should ensure that, that the last passenger on that plane goes down.
Nag-emergency landing ang eroplano sa Davao International Airport noong Sabado ng gabi dahil umano sa umuusok na makina. Nang lumapag na ito at sumadsad sa runway, pumasok ang usok sa eroplano. Dito na raw nagsimulang magpanik ang mga pasahero at umiyak ang ilang flight attendant.
I did not expect na the captain tsaka yung first officer will leave us eh. So I thi- I think they they abandoned their responsibility eh. So I just felt na if I, I if I don't control the crowd, a lot of people will get hurt.
Sa tulong ng dalawang flight attendant, nagbigay ito ng mga instruction at isa-isang pinababa mga pasahero. Inunang matatanda at bata dahil nalalanghap na raw ng mga itong usok dahil hindi kusang bumaba ang mga oxygen mask ng eroplano.
Me and the last, yung dalawang steward na babae. Okay, so we were, we were the last people to go down. Pero the captain and the first officer, hindi ko na sila nakita.
Sa ngayon, patuloy pa rin inaasikaso ng ilang pasahero ang pagsasampa ng class action suit laban sa Cebu Pacific. Mon Gualvez, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.